Nung bata-bata ako, medyo nagbabasa-basa din ng Bible.
Oh. Wow, ba't nung bata-bata ka naman, ma'am, ba't ngayon hindi na? <laughs> Ano, basic lang 'to, ma'am. Makakapulutan mo pa nga ng aral yata. Sa John 3:16 lang yon, sa John 14:6. Saka kung ano pa yung mapag-usapan natin, medyo malayo-layo 'to. <laughs> Eh, pero pag sinabi mo stop, mag-stop na ako.
<laughs>
Walang problema.
Ano ba, sir, ang focus mo?
Sa John,
New Testament?
hindi po yung new, sa new, more on new.
Hindi solely sa New Testament. Ah, New Testament.
Oh, more on new.
Medyo ano din kasi, nung bata-bata ako, medyo nagbabasa-basa din ng Bible.
Oh. Wow, ba't nung bata-bata ka naman, ma'am, ba't ngayon hindi na? <laughs>
<laughs>
Ituloy mo, kaya ikaw talaga. Anyways, ma'am, walang pilitan, no? Eh, siyempre siguro may ano ka, may baka nawala lang, ganyan.
Hmm.
Pero sana bumalik. Yun lang naman. Sa John 3:16, ma'am, baka alam mo na yun. <laughs> Malamang.
<laughs>
Yun, ganun na lang yung pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Binigay niya yung kanyang bugtong na anak, si Jesu Cristo. Kung sino man ang sumampalataya ay di mapahamak, magkaroon pa ng buhay na walang hanggan. Na-explain ko na ng konti yun. Mukhang may alam ka naman na sa Bible, ma'am. So, hindi ko na papaka-i-detail. <laughs> So, okay lang?
Hindi, sige sir.
O, sige. <laughs> So, sa pag-ibig ng, yun nga, ganun na lang yung pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ibig sabihin, sa lahat ng tao. Wala siyang pinipili na sino lang ba yung mga nagsisimba o sino lang yung mga paladasal, sila lang yung iibigin.
Hmm.
Hindi, sangkatauhan nga eh. Sa lahat yon, kahit paano yung kasalanan natin or kahit may mga pagkukulang tayo sa Kanya, inibig pa rin tayo ni God. Bakit? Kasi binibigyan niya tayo ng second chance na kumbaga bumalik sa Kanya. Siya yung nag-reach out. Siya yung unang nagmahal sa atin.
Hmm.
Kasi nga, ano yung pinaka-evidence or yung demonstration niya ng love sa atin, that He gave His only begotten Son, which is si Jesus Christ. Binigay niya yung kanyang bugtong na anak sa atin kasi ayaw niya tayong mapunta sa kapahamakan or mas kilala, pag pinalalim pa natin yung kahulugan nun, yung kapahamakan na yun is sa impyerno, sa hell.
Ah.
Gawa ng lahat tayo nagkasala. Totoo naman, wala. Unless may kilala ka, <laughs> pakilala mo sa akin <laughs> para makilala ko siya.
<laughs> Maunang bumato ang, di ba?
Oy, wow, ang galing mo doon. Tama yon. Ang kwento naman noon, yung parang yung sa woman na about to commit adultery.
Yes, si Mary Magdalene.
Yeah. Tapos, parang yung mga Pariseo, sabi, oh, ba't hindi, eto, about to commit adultery to.
Hmm.
So, anong gagawin mo ngayon, Jesus? Parang ganon, ha? Tinatrap siya. Kung sino yung walang kasalanan sa inyo, siya yung unang bumato. Ngayon, nagsialisan lahat, di ba? <laughs> Lahat may kasalanan eh. So, reminder din yun na huwag tayo mag-judge ng tao.